Hi guys, good morning guys. Hi guys, kakain tayo guys. Atong kanon guys, and then wala gani lang isudan guys, kundi inani lang gid sinabawang isda na po ni guys. Gahapon sinabawang isda, so karon na po sinabawang isda na po guys. So mangaon na ta ninyo guys. Ay alam niyo guys, lagi kong nakakalimutan ang mag-pray before kumain. <laughs> Ayan, mag-pray muna tayo guys. So yun na nga guys, tapos na tayo mag-pray. So kakain na tayo guys, ayan. <clears throat> So ito yung ating panibagong vlog na naman sa araw na to guys. Ayan, kaon na po tao. Sinabawang isda. O, di ba? Ang ating kanon. Maguyog ito na bisa kasi ang akong gigamit nga tripod kining gamay. What? And then maguyog yung lamisa, hindi katulad ng aking stand na ano yung malaking tripod talaga. Nga diha lang na akong ibutang. Hindi siya mag-uyog. Gani kay nakabutang man sa lamisa, nakapatong, so mag-uyog-uyog talaga ang atong kuan. Kaon guys. Kaon ako guys. Yan guys oh. Lapad gani siyang isda guys oh. Oh, naguyog atong kuan, lapad gani isda guys. Oh, lapad siya. Ya, lamian po niya. Ako lang ni bitbiton guys. Bitbiton lang na ako kay maguyog-uyog ang atong table guys. Kay og di lang gani kay kato kato kani og kato atong akong gigamit nga akong tripod nga dako nga taas. Pero ito maguyog atong lamisa guys. Nya, ipatong lang nako sa lamisa ang kining tripod nga gamay, mamaguyog-uyog siya. Ngaon sa guys. Mao lang kini sudan sa pobre guys. Sinabawang isda. Lami siya guys. Lami guys. So magkinamot lang da guys. Lami magkaon nga magkinamot guys, busog ka guys. Oo. Busog ka guys. Sina-shout out ko nga pala ang aking mga viewers diyan no, na napatuloy na pinapanood ang ating vlog sa araw-araw. Ayan, shout out sa inyong tanan, sa ating mga viewers, sa ating mga followers, relatives, shout out sa inyong tanan sa patuloy na paglantaw sa akong mga video. Kaon ninyo.
Napay bahaw diri. <laughs> Napay bahaw diri sa plato. <laughs> Bahaw na kanon. Kini akong gikaon, dili ni siya bahaw, guys. Lamian siya, guys. Grabe. Ato ning dali-dalion, guys, kay sa kaingon ako na mga masasamang espiritu nga mahagip sa atong video, guys. Dali na atong pag-vlog. Di ba? Ang atong paboritong sili, guys, naagi ni Permi. Ato ning kaunon kay abi nyo, guys, ang mga utanon karon. Grabe ang mga kuan presyo, mahal na pud, guys. Mahal ang mga utanon. May pa mga utanon kay mahal. Pero sa ko wagi mahal. <laughs> Charot. <laughs> Lami. Lami siya, guys. Lami ang guys ang sabaw. Wala na akong gipakita ang kuan eh. Pagsukad sa kanon eh. <laughs> Kaya may mag-video sa kuwa, guys, lisod. Kuwa, ato ning ibanan ang bahaw, guys. Giiban ta diri sa bahaw, guys. Murag ato ning ibanan ang bahaw, guys, kay murag nilami man ang kaon, guys. Murag nilami, ganahan ko sa pagkaon, guys. Gikuwangan ko sa sili da. Kuwang ang sili, guys. Kuwangan ko sa sili.
Lami magibasa ka ng hanghang ba? Mo pagana sa pagkaon, guys. Pasensya na kayo guys sa akong video kay tungod nga lang akong gigamit nga cellphone, no. Kuan, dili quality ang iyang kuan ang video. Dili kayo, dili ba clear ba o dili tin-aw ang akong video, guys. O dapat isili, guys, oh. Kaon na so. Lami kaayo. Yan, guys. Hanghang, lami kay hanghang, guys. Muinit ang atong lawas sa hanghang, guys. <laughs> Muinit siya, guys. Iba na nato ni Bahaw eh. Arang-arang arang-arang na yung adlaw, guys, kay wag ko nabatian nga masasamang espiritu sa gawas, guys, nga nagpatukar karong adlaw.
Why your face get
So ayan, guys, human na tag kaon, guys, and thank you for watching, guys. Nahuman na kitag kaon, guys, and dinhi lang ko atong gihimong video karong adlaw, guys. Thank you for watching, guys, and see you on my next video. Bye bye. God bless us all.